Guys, may nakita ko dito ang nagtitinda ng giant pancake. Dito lang siya sa may kahabaan ng Don Hilario Street, dito sa may Taytay Tiangge, sa may Taytay Rizal. Halos araw-araw ay uh, nakakaabot siya ng apat na balde pagmula alauna ng hapon hanggang maubos yung kanyang paninda. Mabilis ito maubos guys, at ito ay laging pinipilahan ng kanyang mga suki dito sa may kahabaan ng Don Hilario Cruz Street sa may Taytay Rizal. Katapat lang siya nitong H H Q Garments and Accessories dito sa may Taytay Tiangge. Makikita natin dito na sa isang baso nitong kanyang ginawang pancake ay binubuhos lang ito sa isang malaking pan at nakakabuo na siya nitong giant pancake. At sa halagang thirty pesos ay makakabili ka na nitong kanyang giant pancake. Na ang sabi ni Kuya ay talaga namang dinayo niya pa ito sa Malaysia para malaman niya ang paggawa nito.
Sa Malaysia po galing.
Ah, Malaysia. Malaysia ang ano.
Oo, kaya wala yan dito. Walang makakaya dito.
Malaysia, ano, style siya. Malaysia ano, style.
Malaysian hot cake.
Kaya pala sabi ko, ano, parang ngayon ko lang nakita ang gano'n <laughs> na pancake ah. Na ano, malaki yung ano, yung pla.
Uh, yung mga taga iba-ibang lugar pagkarating dito, magugulat sila.
Talagang Malaysia ano pala sa inspired na ano.
Sa Malaysia, maraming klase ito. Maraming flavor.
Oo.
Peanut, chocolate.
Ah, meron silang nilagay na na flavor.
Oh, maraming klase.
Naagad ano kuya?
Ah,
Naagad. Hindi ka nakakain ko na ng ano.
ano, hindi.
Anong oras kayo dito pupisto, kuya? Pag uh, ganitong oras? Ay, um,
Ah, minsan alas dose, minsan alauna.
alauna hanggang maubos.
Hanggang maubos lang.
Ah, alauna. Hapon talaga siya nandito kayo.
Oo, oh, hapon.
Ayun, hapon.
Bihira lang ako pumunta dito umaga.
<laughs>
Pero malapit na rin. Mga coming itong starting ng September.
Oh, lalong lakas yun, no?
Titinda na kami ng umaga. Oo, hanggang hapon.
Timber.
Marami kasi nag-request sa akin, sabi niya, kuya, magtinda ka ng umaga.
Oh. Oh, para marami.
Oo.
Ano gano'n na.
Bye.
Sa, sa inyo, meron?
Uh, si Kuya Kad, dito lang nakapwesto sa habaan nitong ano, uh, Hilario, Don Hilario Street sa may Taytay Rizal, oh. Lalaki ng kanyang tinitindang mga pancake.
Yan. Tapos, lagyan natin ng gatas.
Maraming gata.
Tapos, lagyan natin ng asukal konti. Bago slice. Mga sandwich.
Ah, sir, bibili. Kasi sir, oh, okay ni Kuya Kad sa ano, pagbili ng pancake. Kaya, salamat. Sa lubong.
Dito ako makakabigla pag trenta. Pag yung mga nagpaparada dito, yung mga galing sa iba-ibang lugar.
Oh, bibili rin. Oo.
May binibili, sampo, lima, pito.
Sampu, ano.
Ako ang...
Ang laki.
Laki, ang laki kasi, dami.
Oo, oh, malaki.
Orange sa lahat.
Malaki siya, masarap siya.
Kaya pasadya ya to?
Sa Malaysia po galing.
Ah, Malaysia. Malaysia ang ano.
Oo, kaya wala yan dito. Walang makagaya nito.
Malaysia, ano, style siya. Malaysia ano, style.
Malaysian pancake.
Kaya pala sabi ko, ano, parang ngayon ko lang nakita ang ganito <laughs> na, na pancake ah.
Yung mga taga iba-ibang lugar pagkarating dito, magugulat sila.
Na, na malaki yung ano, yung pla. Talagang Malaysia ano pala sa inspired na ano.
Oo.
Madami na.
Dawat na talaga, hindi lang balde. Mga sampung balde na.
Doon kanina may isang oras. Nakuha ko yung isang balde.
Ang oras. Ah,
Ito ang pinakamaganda pag doon sa ano ito sa Tokyo.
Tokyo.
Oo.
Ah, may, meron ba kayo doon ganun?
Sabi ka doon pa kayo.
Wala. Pumunta lang kami doon nagtingin-tingin sa area.
Wala. Hmm.
Maganda. Solid yung tao doon.
Dito malakas yan sa Taytay? Malakas?
Oo, malakas din. Kaso lang dito, matak-matak ang tao.
Oo, oh, wala yun.
Walay-walay.
Right.
Kung buo lang ito, pinakamalit siguro sa isang araw.
Oo. Da.
Baka kumita ko mga thirty.
Oo nga, ano.
Kagaya sa, kagaya sa Lipa.
Ka, ano, pwede kayo mag-franchise dito pag ah, malakas to kasi ano eh. Saka ano, mura lang.
Wala na po.
Oo, oh, basta. Naubusan ni sir, oh.
Tapos na.
<laughs> Kuya Kad. Ayan. Kita ko kay Poisto. Sabi ko, nag-video ni siya, ni Kuya. <laughs> Doon na sa kita. Nagbablog kami dyan sa mga cellphone, mga ano, yung tindahan mga cellphone.
Oo.
Ah, uh, ma'am, oh, ay, nag-aabol pa. Basta.
Doon sa Lipa, pina-franchise nila sa akin yung timpla.
Ayun, timpla.
Oo, oh, bibigyan nila twenty-five K. Sabi ko, huwag muna. Kung aalis na ako dito, kahit hindi na twenty-five K, kahit ten thousand bigyan ko kayo.
sampung libo.
Bilang tulong ko sa inyo. Kaya lang sabi ko, kaya ito hindi basta-basta binibigay mo ng basta-basta lang, dahil pinaghirapan din namin.
Oo. Oo, yung timpla niyan, ano eh.
Pumunta kami sa Malaysia, nagbili ng lutuan.
Kayo gumawa ng ano, timpla eh.
Oo.
Nag-aaral pa, nagpunta pa doon. Ayun ang huli. Pinakahuli, nahuli. <laughs> Sa amin guys, oh, yan, pinakahuli sa amin na uh, ano, titikman natin itong pancake, Malaysian pancake. Ang tawag sa Malaysian kuya, pag uh, ano, sa kanila.
One. Dalawa ang tawag doon. Yung isa, tirang bulan.
Oo.
Yung isa naman, Apam Balik.
Ah, sa Pangbali.
Apam Balik.
Tiranggul at sa Apang Bali.
Oo. Makikita mo yan sa YouTube. Dalawa.
Ito na yung aking nabiling pancake sa doon sa may Don Hilario Street sa may Taytay Tiangge, mula mismo sa kay Kuya Kad na talaga namang pinagbigyan tayo na makabili nitong kanyang pancake, yung giant pancake, at atin na itong titikman.
Guys, ah, ito yung ating nabiling Malaysian pancake doon sa Taytay Rizal kay uh, kay Kuya Ch kay Kuya Kad. Ito yung ating titikman ngayon. Napakalaki ng kanilang Malaysian pancake guys. Oh. Ganyan siya kalaki. So ating titikman to kung gaano kasarap itong pancake ni Kuya Kad. Ayan. Kamayin na natin to dahil napakalaki nito guys. Oh. Super solid guys yung lasa nito. Yung mismong margarine na nilagay nila, tsaka yung lasa ng pancake. Yung hindi siya gaano matamis, katamtaman lang siya. At nagbe-blend din yung lasa ng margarine tsaka yung nilagay ni Kuya na gatas. You know. Hmm. Napakalambot guys yung pancake. Tapos sa uh, ulit ko, napakalambot ng pancake. Hindi siya matigas. You know. Napaka smooth niya, you know. At nakapa, naka napaka-fluffy ng ano niya, ng texture ng ano ng pancake niya. Tapos yung yung tamis, katamtaman lang, kahit nilagyan ni Kuya ng gatas, talagang uh, hindi siya talagang ano na matam, na talagang katamtaman lang yung tamis niya. Ano.
Mm. Panalo. Kaya guys, kung gusto nyo, balik-balikan nyo. Pwede nyo po siyang puntahan doon sa kahabaan ng Don Hilario Street sa may Taytay Rizal. Papuntang ano yan, uh, munisipyo ng Taytay. Sulit guys. Thank you.